Kumusta kaibigan? Kung ikaw ay laging nagigising sa gitna ng gabi para lang magbanyo, abay baka may nocturia ka na. Oo, hindi ito pangalan ng bagong teleserye. Ito'y isang kondisyon kung saan ang iyong pantog ay tila may sariling alarm clock. At ang masaklap, hindi ito snooze friendly. Parang eksena sa pelikula, mahimbing ka ng natutulog tapos biglang may tawag mula sa kalikasan. Hoy, CR time! At kahit anong pilit mong balewalain, ayan na. Lakad ka na naman sa dilim, parang ninja na may chinelas. Pero teka lang, bago ka magplano ng mini banyo sa tabi ng kama, may magandang balita. Ayon sa pag-aaral ng National Institutes of Health, may koneksyon pala ang pagkain, lalo na ang maalat sa madalas na paghihi sa gabi. Aba, hindi lang pala si Pantog ang may kasalanan. Baka si Salt Shaker din, ang sobrang asin sa pagkain ay nagdudulot ng fluid retention sa katawan. At guess what? Kapag gabi na, gusto ng katawan mong ilabas ang extra tubig. Kaya ayan, CR ulit. Kaya kung mahilig ka sa chicharon, tuyo, o instant noodles bago matulog, hmm, baka kailangan nating mag-usap. Pero huwag kang mag-alala, hindi mo kailangang maging superhero para labanan ang nocturia. May mga simpleng hakbang na pwedeng gawin. Bawasan ng maalat na pagkain, dagdagan ng potassium-rich foods, at alamin ang papel ng melatonin sa mas mahimbing na tulog. Kaya't samahan mo kami sa video na ito. Alamin ang mga practical na tips para hindi ka na laging CR-bound tuwing alas dos ng madaling araw. Tulungan natin ang katawan mo na makapagpahinga ng maayos dahil ang tulog ay hindi luho kundi pangangailangan. Kung gusto mong matuto pa kung paano mapapabuti ang tulog mo at maiwasan ang nocturia, i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe na rin para sa mas marami pang health tips na swak sa ating mga Pinoy seniors. Tandaan, ang bawat tulog na mahimbing ay hakbang patungo sa mas masiglang buhay. Nocturia, ang kalikasan na laging may paalala sa gabi. Alam mo yung tipong mahimbing ka na sa tulog tapos biglang may tawag mula sa pantog? Parang may nag-doorbell sa kalagitnaan ng panaginip mo at ang tanging sagot ay lakad papuntang banyo. Iyan ang nocturia. Ang nocturia ay ang madalas na pag-ihi sa gabi na parang may sariling schedule ang katawan mo na hindi mo naman sinang-ayunan. Akala ng iba, simpleng abala lang ito. Pero sa totoo lang, pwedeng maapektuhan ang kalidad ng tulog mo, ang enerhiya mo sa araw, at pati na rin ang mood mo. Parang hindi ka lang puyat parang may kaunting inis na rin sa katawan. At hindi lang ito pang seniors ha. Kahit sino, bata man o may edad, pwedeng makaranas nito. Parang surprise party na hindi mo hinihintay. May pa CR sa disoras ng gabi. Maraming posibleng dahilan. Baka sobra ang inom ng tubig bago matulog. May iniinom kang gamot na parang may sariling agenda. O baka may kondisyon sa kalusugan tulad ng diabetes o prostate issues. Bukod sa pagod at antok kinabukasan, pwede rin itong magdulot ng konting kaba tuwing gabi. Yung tipong may what if na bumubulong bago ka pa makatulog. Pero huwag mag-alala, hindi mo kailangang magpakabihasa sa midnight CR marathons. Minsan, simpleng lifestyle changes lang ang kailangan. Tamang pag-manage ng fluids, mas maingat na diet, at kung minsan, kaunting tulong mula sa gamot. Maalat na pagkain, tahimik pero malakas maka-CR. Ngayon pag-usapan natin ang isa sa mga tahimik pero makapangyarihang salarin, ang sodium. Oh, si Asin, akala mo pampalasa lang, pero baka siya ang dahilan kung bakit parang may CR calling kagabi-gabi. Asin, kaibigan sa lasa, kalaban sa tulog, bago ka magtaka kung bakit parang may midnight routine ka na sa banyo, silipin muna natin ang papel ng asin sa iyong katawan. Baka siya ang tahimik pero matinding kontrabida sa iyong tulog. Alam mo ba na ang sobrang asin sa pagkain ay pwedeng magdulot ng fluid retention? O yung pag-ipon ng tubig sa katawan? Parang sponge ang katawan natin. Kapag maraming sodium, mas maraming tubig ang kinikimkim. At guess what? Kapag gabi na at nagpapahinga na ang katawan, bigla nitong gustong ilabas ang lahat ng naipong tubig. Kaya ayan, CR na naman ang mga bato, kidneys natin, ay parang masipag na janitor. Kapag may sobra, nililinis agad. Kaya't kung maalat ang diet mo, mas madalas kang tatawagin ng kalikasan sa disoras ng gabi. Dagdag pa diyan, ang sobrang sodium ay pwedeng magpataas ng blood pressure at magpalala ng mga kondisyon, gaya ng sakit sa puso, na pwedeng magpalala rin ng nocturia. Kaya't kung gusto mong bumaba ang bilang ng CR trips sa gabi, bantayan ang iyong salt intake. Hindi mo kailangang isuko ang lahat ng paborito mong pagkain, pero baka pwedeng bawasan ang alat lalo na bago matulog. Mga ka-GK, baka ito na ang solusyong hinihintay niyo. I-type ang isa kung oo at saan mo ito pinanonood. Tandaan, ang mas mahinahong lasa ay pwedeng magdala ng mas mahimbing na tulog. Saan nga ba nagtatago ang sodium? Ngayon, dumako tayo sa mga pagkaing akala mo'y inosente, pero punong-puno pala ng sodium. Hindi lang ito tungkol sa asin na nakikita mo sa mesa. Marami sa kanila ay nagtatago sa mga paborito nating pagkain. Tara, tuklasin natin kung sino-sino ang mga maalat na pasimuno sa kusina. Mga painosenteng pagkain na maalat pala, ingat sa nakatagong sodium. Akala mo ba ang alat ay nasa asin lang sa mesa? Nako, hindi lang si salt shaker ang may kasalanan. Maraming pagkain ang may nakatagong sodium. Parang ninja sa kusina, tahimik pero malakas ang epekto. Mga processed snacks, cured meats gaya ng bacon at longganisa, canned soups, instant noodles, pati na rin ang ilang ready-to-eat meals. Lahat 'yan pwedeng punong-puno ng sodium. At kapag napasobra ang alat sa katawan, hindi lang nocturia ang problema. Pwede rin itong magdulot ng high blood pressure, sakit sa puso, at iba pang health issues na ayaw nating bisitahin. Ang masaklap, maraming tao ang hindi namamalayang lampas na sila sa inirekomendang limit ng asin kada araw. Parang hindi mo naman sinasadya, pero araw-araw kang nag sa katawan. Bawas asin, bawas CR, may pruweba na, hindi ito haka-haka, may ebidensya. Isang pag-aaral sa Japan ang tumingin sa tatlong daan, dalawamput isang senior patients na may nocturia at mataas ang konsumo ng asin. Ang resulta? Yung mga nabawasan ng salt intake mula 10.7 gramo pababa sa 8 gramo kada araw, bumaba rin ang bilang ng paghihi sa gabi, mula tatlong beses naging dalawa. Hindi man dramatic, pero malaking ginhawa na yan sa tulog. Samantalang yung mga nadagdaga ng asin sa diet Mula siyang punto anim gramo, naging labing gramo. Aba, dumami rin ang CR trips nila sa gabi. Parang simpleng math lang. Dagdag dagdagabala. dagdag Kaya't kung gusto mong bawasan ang gabi-gabing lakad, simulan sa kusina. Piliin ang sariwa, basahin ang label, at hanapin ang low-sodium na alternatibo. Dagdagan ang prutas at gulay, hindi lang pampalusog, kundi pampasayari ng katawan. Tandaan, ang masustansyang pagkain ay hindi lang para sa katawan, kundi para rin sa mas mahimbing na tulog at mas masayang buhay. Tara, dumako tayo sa balansi, mga pagkain mabait sa pantog. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga pagkain na hindi lang masarap, kundi bladder-friendly pa. May mga pagkain na pwedeng makatulong sa pag-regulate ng pag-ihi at magbigay ng ginhawa sa gabi. Ready ka na bang magdagdag ng mga bagong bida sa iyong plato? Mga gulay na mabait sa pantog, balanse sa pinggan, ginhawa sa gabi. Kung si asin ay may kontrabida role sa nocturia, si potassium naman ang bida na tahimik pero epektibo. Ang pagkain ng mga pagkain mayaman sa potassium, tulad ng saging, orange, kamote, at mga leafy greens, ay parang paglalagay ng bodyguard sa iyong pantog. Tinutulungan nitong labanan ang epekto ng sodium na kadalasang sanhi ng fluid retention at mataas na presyo ng dugo. At hindi lang yan, may mga gulay na parang best friend ng bladder mo. Asparagus, broccoli, carrots, celery, pipino, kale at lettuce. Hindi sila mahilig manggulo, mababa sa irritants at punong-puno ng fiber at vitamins. Kahit walang magic food na kayang pigilan ang paghihi sa gabi, ang mga gulay na ito ay tumutulong sa katawan na mag-regulate ng fluids at mapanatili ang maayos na kidney function. Parang maintenance crew na tahimik, pero laging on duty. Kapag mataas ang potassium levels sa katawan, mas nababalance ang electrolytes at mas gumaganda ang takbo ng urinary system. Resulta, mas kaunting pag-CR sa disoras ng gabi, mas mahimbing na tulog at mas masiglang katawan sa umaga. Bonus pa, ang potassium-rich diet ay nakakatulong din sa muscle function at nakababawas ng panganib sa stroke. Kaya't kung gusto mong maging masaya ang pantog mo at ang puso mo, isama na ang mga gulay na ito sa araw-araw mong pagkain. Tamang tubig, tamang timing, iwas gabi-gabing lakad. Ngayon naman pag-usapan natin ang isa pang mahalagang bahagi ng bladder-friendly lifestyle, ang tamang pag-inom ng tubig. Hindi lang ito tungkol sa uminom ng walong baso kada araw. May timing din pala na dapat isa alang alang para hindi katawagin ng CR sa kalagitnaan ng tulog. Tubig, kaibigan ng katawan pero may tamang oras. Dapat, alam natin na ang balanced diet ay parang regalo sa katawan. Hindi lang pampalusog, kundi pwedeng maging susi sa pagmanage ng nocturia. Pero teka, hindi lang pagkain ang bida rito. Ang tamang pag-inom ng tubig ay may malaking papel din. Oo, oh, mahalaga ang hydration, parang langis sa makina ng katawan. Pero kung todo inom ka ng tubig bago matulog, baka ang pantog mo ang unang magising, hindi ikaw. Kaya't kung ayaw mong maistorbo ang tulog mo sa disoras ng gabi, subukang bawasan ang pag-inom ng tubig ilang oras bago humiga. Hindi naman ibig sabihin ay tigang ka buong gabi. Timing lang ang kailangan. Bukod sa timing, mahalaga rin ang kalidad ng kinakain. Piliin ang mga pagkaing mayaman sa fiber at mababa sa sodium para tulungan ang urinary system. At huwag kalimutan ang mga prutas at gulay na puno ng tubig, tulad ng pipino, pakwan, at lettuce. Pero ingat lang sa mga inuming diuretic gaya ng kape, tsaa, at alak. Baka imbes na pamparelax, maging pampagising pa sila. Sa huli, ang tamang balanse ng pagkain at paginom, ay parang duet. Kapag maganda ang timpla, mas maganda ang tulog, mas masaya ang katawan. At sino ba naman ang tatanggi sa isang mahimbing na gabi? Maging mapanuri, kilalanin ang mga kinakain at iniinom. Ngayon, dumako tayo sa pagiging mas mapanuri sa ating mga pagkain at inumin. Hindi lahat ng masarap ay mabait sa pantog. Kaya't alamin natin kung paano pumili ng mga pagkain na tunay na bladder-friendly. Maging mapanuri, ang pinggang maingat ay pantog na panatag. Sa panahon ngayon, hindi na sapat ang basta kain lang. Kailangan na nating maging mapanuri. Parang food detective na laging alerto sa mga kalaban ng mahimbing na tulog. Sa tamang pagpili ng pagkain at tamang oras ng paginom, mas madali nating mapapamahalaan ang nocturia. Parang nagiging food ninjas tayo, maingat, mabilis, at may diskarte. Isipin mo, kung alam mo kung kailan dapat uminom ng tubig at kailan dapat magpahinga ang pantog, mas kaunti ang gabi-gabing lakad. Kung ang katawan mo ay may schedule, dapat ang tubig mo rin ay may tamang timing. Limitahan ang pag-inom ng likido ilang oras bago matulog. Hindi naman ibig sabihin ay tigang ka buong gabi, pero bigyan mo rin ng break ang pantog mo. Bukod sa timing, mahalaga rin ang kalidad ng kinakain. Isama sa diet ang mga pagkaing may antioxidants, parang bodyguards ng urinary system. Tinutulungan nilang mapanatili ang kalusugan ng bladder at maiwasan ang mga irritants na pwedeng magpabago ng ihi schedule mo. At ang pinakaimportante, ang maingat na approach na ito ay nagtuturo sa atin na pakinggan ang katawan. Parang may mga hush-hush na paalala ito. Mga senyales kung aling pagkain ang dapat iwasan at kung alin ang pwedeng maging kakampi ng tulog mo. Sa ganitong paraan, makakabuo tayo ng personalized na estratehiya na swak sa ating pangangatawan at lifestyle. Maliit na pagbabago lang sa diet, pero malaki ang epekto sa tulog, ginhawa, at overall wellness. Hindi ba't yan ang tunay na self-care? Iwas si Tips, Alamin ang epekto ng caffeine at alcohol. Ngayon, dumako tayo sa dalawang inuming akala mo pampagising lang pero minsan, sila rin ang dahilan kung bakit hindi ka makatulog ng tuloy-tuloy. Tara, kilalanin natin ang epekto ng caffeine at alcohol sa iyong bladder. Caffeine at alak. Pampagising sa gabi, pampagulo sa pantog. Ngayong alam mo na ang koneksyon ng alat sa pagkain at ang epekto nito sa nocturia, oras na para silipin ang ibang mga pasimuno ng gabi-gabing lakad. Ang sobrang sodium sa dieta ay parang party planner ng katawan. Nagiimbak ng tubig sa araw, tapos biglang may pa-CR event sa disoras ng gabi. Parang may sariling midnight movie marathon ng pantog mo at ikaw ang laging bida sa eksena. Pero hindi lang si Asin ang may pakana. May mga inumin din na mahilig manggulo, lalo na ang mga may caffeine at alcohol. Ang kape, tsaa, soft drinks at alak ay parang mga batang makulit sa bladder mo. Hindi mapakali, laging may gustong ilabas. Diuretics kasi sila, ibig sabihin, pinapabilis nila ang paggawa ng ihi. Kaya kung gusto mong bawasan ang pag-ihi sa gabi, baka kailangan mong bawasan din ang pakape at pawine bago matulog. Kung ramdam mo na ang nocturia ay nakakaistorbo na sa iyong buhay, huwag mahiyang kumonsulta sa healthcare professional. Baka may mga nakatagong kondisyon na kailangang suriin o baka kailangan lang ng kaunting tweak sa meal plan mo. Sa tulong ng eksperto, makakabuo ka ng diet na hindi lang bladder friendly, kundi swak din sa iyong nutritional needs. Tandaan, hindi mo kailangang isuko ang lahat ng sarap sa buhay, pero pwedeng mag-adjust para sa mas mahimbing na tulog at mas masiglang umaga. Melatonin, murang gamot, mahimbing na gabi. Ngayon, dumako tayo sa isang simpleng tulong na pwedeng makatulong sa nocturia, ang melatonin. Hindi ito magic pill, pero baka ito na ang missing piece sa iyong tulog puzzle. Tara, alamin natin kung paano ito gumagana. Melatonin, murang kaibigan ng pantog at tulog. Kung ang tulog mo ay parang teleserye na laging napuputol sa gitna ng gabi dahil sa tawag ng kalikasan, baka panahon na para kilalanin si melatonin, ang tahimik pero epektibong bida sa laban kontra nocturia. Ang melatonin ay isang hormone na tumutulong sa pagregulate ng circadian rhythm ang natural na body clock natin. Isa ito sa mga dahilan kung bakit tayo inaantok sa gabi at gising sa umaga. Pero habang tumatanda, bumababa ang melatonin level sa katawan. Kaya't hindi nakapagtataka kung bakit ang mga seniors ay mas madalas na bumangon para umihi sa disoras ng gabi. Parang tanong ng katawan, bakit parang gusto kong mag-shower sa kalagitnaan ng tulog? Pero heto ang good news, may kapangyarihan si melatonin na pasiglahin ng antidiuretic hormone o ADH. Ito ang tumutulong sa kidneys na huwag masyadong magproduce produce ng ihi sa gabi. Sa tamang dosage, 2 hanggang 3 mg, pwedeng bumaba ang bilang ng iyong CR trips mula sa tatlong beses baka maging isa na lang. Hindi ba't parang magic? Bukod pa riyan, may superhero powers din si melatonin sa bladder. Pinipigilan nito ang pag ng mga smooth muscles at kumikilos bilang antioxidant para bawasan ang pamamaga. Kaya't imbes na mag-alala, isipin mo na lang si melatonin bilang kaibigan mong may dalang pampatulog na yakap para sa katawan mo. Ayon sa mga pag-aaral, ang melatonin ay ligtas, mura, at epektibo, lalo na para sa mga seniors. Hindi ito gaya ng ibang gamot na may kung ano-anong side effects. At sino ba naman ang tatanggi sa mas mahimbing na tulog. Ang tulog ay parang pizza, kahit anong oras, laging masarap. Kung gusto mong subukan ang natural na paraan, maraming pagkain ang mayaman sa melatonin. Mga mani tulad ng pistachio at almendras, isda gaya ng salmon at sardinas, mga dairy products tulad ng gatas, maasim na seresa, itlog, kabute, legumes, buto, butel, prutas tulad ng ubas at kamatis. Kaya't kung gusto mong magbakasyon sa mundo ng mga panaginip, simulan mo sa kusina. Mag-imbak ng mga pagkain ito, parang staycation para sa katawan mo tuwing gabi. Recap, mga simpleng hakbang. Para sa mas mahimbing na gabi, sa pag-intindi sa nocturia, natutunan natin na hindi lang ito basta madalas na pag-CR sa gabi, ito'y senyales na may kailangang ayusin sa ating lifestyle. Bawasan ang alat sa pagkain Pumili ng bladder-friendly na gulay at prutas. Uminom ng tubig sa tamang dami at oras. Iwasan ng kafin at alak bago matulog. Isaalang-alang ang melatonin bilang natural na tulong sa tulog. Maliit na hakbang, pero malaki ang epekto sa tulog, ginhawa, at overall kalusugan. At ang maganda, hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo. Konting disiplina lang sa kusina at konting lambing sa sarili. Para sa gabi ng mahimbing, umaga ng masigla. Kung gusto mong gumising na may ngiti at hindi dahil sa tawag ng pantog, simulan mo na ang mga simpleng pagbabago sa pagkain at paginom. Ang katawan natin ay marunong makinig. Kailangan lang natin itong kausapin sa wika ng tamang nutrisyon. I-share ang article na ito sa mga kaibigan, kapamilya o kapitbahay na laging may midnight CR drama. Mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na masarap pakinggan at madaling sundan Tandaan ang bawat tulog na mahimbing ay hakbang patungo sa mas masiglang buhay